Malapit na nga ang napipintong pagsasamang muli ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngayon pa kaya na talagang marami na sumisigaw at naniniwala na ito ay maaari nang mangyari dahil nga naman sa paghahanda na nila sa mga proyekto na gagawin nila. Ito na lamang ang iniintay ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang mga gagawing proyekto, kung lalo na dito ang paggawa ng movie na alam naman natin ay gustong-gusto nang gawin ni Alden Richards dahil na rin ito sa naging interview niya na kung gusto niya raw bang makasama si Maine Mendoza sa isang pelikula. Kaya nga ngayon ay usap-usapan, biglang pumutok sa buong media ang balitang ito na napakagandang dapat gawin na ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza dahil na rin ito sa kompetensya sa iba't ibang artista. Kung matatandaan nyo at nababalitaan na ang naging leading lady ni Alden Richards ngayon ay naiuugnay na naman sa isang artista sa kanyang network. Kaya talagang dito mo palang malalaman na ang ugnayan ni Alden Richards at ng kanyang leading lady ay hindi totoo. Wala naman kasi talaga itong katotohanan sa simula pa lamang. Ngunit ginagawan ito ng mga istorya ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay masira ito at lumubog ang karir ni Alden Richards at magtagumpay sila sa kanilang pinaplano na alam naman natin na hinding-hindi magagawa ni Alden Richards dahil nga naman ganun kasikat si Alden Richards ngayon at kahit kailanman ay walang makapagpalubog sa kanya. Kung hindi lamang gumawa ng movie si Alden Richards ay ganun pa rin ang magiging takbo ng kanyang karir dahil hindi naman kinakailangan ni Alden Richards na gumawa ng movie na may kasama pang ibang babae kung hindi si Maine Mendoza lamang dahil sapat na ito para sa aktingan ni Alden Richards. Ito ay nakahanda talaga para sa iisang babae lamang na alam naman natin ay kaya din gawin ni Maine Mendoza pagdating sa pag-a-acting niya kasama si Alden Richards. Hindi talaga mapipigilan ni Alden Richards kung sakali mang aamin ang dalawa, lalong-lalo na ngayon iba na ang panahon. Kung dati ay nahihirapan sila dahil na rin sa kalakaran ng industriya na ginagawa nila, lalong-lalo na ang mga management na talagang alam natin na pumipigil sa kanila. Alam naman kasi natin ang pinagsimulan nito na ang network ni Alden Richards ay talagang gustong-gustong kuhanin si Maine Mendoza noon. Ngunit nakatali si Maine Mendoza sa APT under ni Antonio Tuviera kasama sila Marian Rivera at iba't iba pang mga artista. Kaya ganun na lang nahihirapan si Alden Richards at Maine Mendoza ngayon. Dahilan na rin ito para dapat ay pagtuunan na nila ang pansin sa gagawin nilang pag-amin sa lalo't madaling panahon.
Hindi na rin kasi masaya ang ALDUB Nation na araw-araw na lang silang nababash sa publiko. Kung ang ALDUB Nation nga ang masusunod ay dapat gawin na nilang pag-amin ito dahil bagamat hindi nasasaktan si Maine Mendoza at Alden Richards sa paninira sa kanila, iba naman ang mga damdamin ng buong ALDUB Nation na talagang walang ibang gustong gawin kung hindi ipagtanggol lamang si Maine Mendoza at Alden Richards at kanilang tunay na relasyon. Diyan mo talaga malalaman ang loyalty na ginagawa ng ALDUB Nation na sa simula pa lamang ay nariyan na. Kung maganda nga ang pinapakita ni Alden Richards at Maine Mendoza at sila pa ay nababash, lalo na kung meron pang umuugong na mga balitang paninira sa kanila na alam natin na igagaslight lang ito ng mga bashers na talagang masakit naman kung malalaman ito ng buong ALDUB Nation na hindi nila ginagawa ang kanilang mga karapatan para labanan ang mga bashers na ito na tumutuligsa at naninira sa kanilang karir. Hindi naman kasi nila basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards kung sila lamang ang pag-uusapan. Ngunit nakakasama rin ito pagdating sa kanilang mga karir. Biruin mo sa mga tagal ng pagbabash sa kanila sa simula pa lamang hanggang ngayon ay tuloy-tuloy. Hindi sila makakibo dito dahil na rin sa takot na kung pansinin pa nila ito ay lalo lamang lalala. At ang hindi naiintindihan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay kayang-kaya naman silang ipagtanggol ng ALDUB Nation at ito ay subok na dahil dati pa lamang ay nariyan na ang buong ALDUB Nation sa kanilang likod na pag-uusapan nga ngayon sa loob ng social media ang gagawin daw na movie ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ito ay matutuloy ngayong taon ay magsisimula ito sa magiging pagkaklase sila na alam naman natin na ang formulang ito ay galing sa mga Korea. Siguro nga ay ang gagawin nito ay hard drama na talagang magpapaiyak at magpapakilig sa mga manonood, lalong-lalo na sa buong ALDUB Nation. Kung matatandaan nyo, ang formulang ito ay talagang pinasikat ng mga Korean new movie at mga TV shows. Sa una ay magkaklase sila sa isang paaralan at dito madedevelop ang kanilang pag-iibigan. Sila ay nasa wastong gulang na. Napakaganda nga ng plot na gagawin yan. Kung yan ay matutuloy na ngayong taon, excited na rin ang buong ALDUB Nation sa project na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Lalong-lalo na at bagay na bagay pa sa kanila ang kanilang mga karakter na gagampanan dahil nga naman sa itsura pa lang nila ay talagang kung titignan mo ay napakabata pa nila, kaya talagang swak na swak ito. Kung matatandaan nyo ay nakagawa na si Alden Richards ng mga napakaraming TV show at movie na siya ay isang estudyante. Kaya talagang malamang ay totoo ito dahil yan talaga ang isa sa pinakamagaling na forte ni Alden Richards pagdating sa mga aktingan. At alam naman natin na si Maine Mendoza, ang mga karanasan niya sa kanyang mga kaklase ay hanggang ngayon ay nananatili pa rin. Kaya talagang dito mo malalaman na talagang parang totoo ang naging balitang ito dahil sa mga pag-uugnay sa kanilang dalawa patungkol sa isang eskwelahan at mga estudyante. Kaya magandang abangan ito, lalong-lalo na ngayon na bumabalik na naman ang clamor pagdating sa kanilang tambalan na gagawin. Hindi nila kayang sirain si Alden Richards at Maine Mendoza dahil ang nasimula nila ay mahirap ng buwagin. Lalong-lalo na ang mga resibo ng kanilang pagmamahalan ay nasa internet. Kaya hindi basta-basta ito masisira ng ganun na ganun na lamang. Hanggang ngayon ay sikat na sikat pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya mahihirapan talaga sila na buwagin ang pagsasama nito, lalong-lalo na ay sila lamang ang nakakaalam ng tunay sa kanila. Nasabi na rin kasi ni Alden Richards ang tunay nilang relasyon ni Maine Mendoza. Kaya hindi na ito ipinagtataka ng buong AlDub Nation. Ngunit ang mga walang alam dito, yun nagsisimula ang mga bashers. At talagang nadagdagan pa ito. Hindi nga basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil subok na ang kanilang pagmamahalan dati pa lamang.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Before you can call me baby, before you let me in, yeah, before you let me in, I just need a taste. I just need a way.